Inaanyayahan din po natin ang ating tagapamahala ng panunumpa, Honorable Ana Rica J. Castillo Reyes. Sa puso ng bayan, sa lilim ng Diyos at sa harap ng sambayanan, narito ang kanilang panata ng tapat at makataong paglilingkod.
Tatabiarto na po.
Mike. Dito. Bible.
Pakitaas po ang inyong kanang kamay. Ako si
Ako si
Konsi Rene Baldedara,
Michael Fausto,
na hinirang sa katungkulan
na hinirang sa katungkulan
bilang Sangguniang Bayan member
bilang Sangguniang Bayan member
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na tutuparin kong buong husay at katapatan
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan
ang mga tungkulin
ang mga tungkulin
ng aking kasalukuyang katungkulan
ng aking kasalukuyang katungkulan
at ng mga iba pa
at ng mga iba pa
pagkaraan nito'y gagampanan ko
pagkaraan nito'y gagampanan ko
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas
na aking itataguyod at ipagtatanggol
na aking itataguyod at ipagtatanggol
ang Konstitusyon ng Pilipinas
ang Konstitusyon ng Pilipinas
na tunay na mananalig
na tunay na mananalig
at tatalima ako rito.
At tatalima ako rito.
Na susundin ko ang mga batas,
Na susundin ko ang mga batas,
mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral
mga kautosang legal,
at mga dekretong pinaiiral
ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan
ng mga sinadyang itinakdang may kapangyarihan
ng Republika ng Pilipinas.
ng Republika ng Pilipinas.
At kusa kong babalikatin
At kusa kong babalikatin
ang mga pananagutang ito
ang mga pananagutang ito
nang walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali
o hangaring umiwas.
O hangaring umiwas.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Congratulations.
Sa oras na ito, ating saksihan ang kanilang formal na pagpirma sa kanilang oath of office. Maraming salamat, Honorable Ana Rica J. Castillo Reyes. At muli po nating palakpakan ng masigabo, Konsehal Rene Baldedara at Konsehal Michael Maliwat Fausto.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po.
Yo. <laughs> Una po sa lahat, sa ating pong ama ng barangay at sa kanyang sanggunian, si Kapitan Ruping Gaboy, maraming salamat po sa inyo. Sa ama at haligi ng ating ng bayan na ngayon ay katatapos lamang manumpa, na talaga namang ika nga ako'y nagulat sa batang ito dahil hindi ko sukat akalain na talagang yung kanyang dedikasyon sa paglilingkod talaga namang hindi mo matatawaran. Sapagkat yung ginawa po naming kampanya ay talagang ako po ay nakatapos ng 3 termino bilang konsehal ng bayan. At natapos ko rin po ang pagiging 13 taon na kapitan ng barangay. Pero sa ginawa po ng ating magiting na mayor, ngayon ko lang po naranasan yung ganong kahirap ng pangangampanya. Napakahirap po talaga. Talagang, eka nga, talagang hindi mo matatawaran. Sabi ko nga, ako senior citizen na ako. Pwede pa ba akong makasabay sa inyo? And sabi naman ng iba, mapakantyaw, ikaw ay ka ang senior na umaarangkada pa. <laughs> Kaya ako po ay talagang ninais ko po na samahan itong ating magiging mayor sapagkat sa kanyang pananaw at adhikain dito sa ating minamahal na bayan Talavera ay talaga namang sa pangangampanya pa lang po ipinakita na niya kung gaano niya kamahal ang mga taga-Talaveranos. At sa umaga pong ito, ako'y nagpapasalamat sa naging haligi at ilaw ng aming samahan. Yan po ay sa katauhan ni Boss Ben at ng ating madam, ang ina ng laging saklolo, Madam Tess Gaboy. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa aking pong mga kasamahan na naging pamilya po kami nang kami ay lumalakad, hinding-hindi ko po sila makakalimutan. Andiyan po si Doktora Gina, si Konsyal Jay, Konsyal Dexter, si Konsyal Mel Diaz, si Konsyal Kerwin, si Konsyal Michael, at wala po rito yung aking kapatner. Ako po'y nalulungkot at nagpapahatid din po siya ng mensahe sa inyo na talagang gustong-gusto niya pong umattend. Dangan nga lang po ay yung kanyang asawa ay nasa banig ng karamdaman. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng tumindig sa aming mga leader dyan.
Andiyan po siguro sa gym yung iba dahil nainitan na ron. Andun po kanina yung mga leader namin. Talaga namang sila po, talagang eka nga ang naging tanglaw namin sa aming paglakad-lakad araw-araw. Sila po ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob na ang sinasabi nila palagi, kaya natin yan. Yan po ang talagang naging pag-asa ng puwersa ng pag-asa. Ang mga nanindigan sa amin na talagang hindi kami tinalikuran sa init, sa lamig, at kung anumang klase ng panahon, sila ay laging nakasuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon po, at ang isa sa naging haligi po ng aming samahan ay si Vice Mayor Junjun Rogel. Palakpan nga po natin. At ngayon po, mga minamahal kong kababayan, natunghayan po natin at ngayon po ay gumawa po ng bagong kasaysayan ang ating bayan. Sapagkat sa kauna-unahang pagkakataon, tayo po ay nagluklok ng isang pinakabatang naging mayor sa bayan Talavera sa katauhan po ni Mayor Aris Gaboylim. Salamat po, Mayor. At sa inyo pong lahat, ako pinagpapasalamat muli dahil sa oras po na ito na natapos pa natin ang unang kabanata ng kasaysayan sa panahong ito. Ngayon po, sa pagkakataon nito, bilang kami po'y manunungkulan, mas lalong higit po namin kayong kailangan. Kayong mga minamahal naming kababayan, ang inyong pakikiisa sa amin at eka nga ay pagbibigay sa amin ng tamang direksyon, yan po ay manggagaling sa inyo, mga minamahal kong mga kababayan. Sana po magtulong-tulong tayong lahat. Magsama-sama po tayo. Magbuklod-buklod po tayo upang ang bayan Talavera ay lalong makilala hindi lamang dito sa lalawigan kundi sa buong Pilipinas. Sapagkat nandito po ang ating Congressman Mika Suansing at ang kanyang nanay na si Ma'am Jean Suansing. Palakpakan niya po natin sila sapagkat alam ko po na ang mga taong ito ay susuporta sa atin ng talagang ekay lubos-lubos upang ang bayan Talavera ay lalong mapaunlad. Hindi na po ako pakakahaba ng aking tungkulin, ay ng aking pananalita sapagkat meron po kaming kwan. Meron po kaming time limit nga pala. Baka ako ay mabembang dito. <laughs> <laughs> Gustong-gusto ko po sana magsalita pa dahil kinukuha ko po yung pagkakataon dahil alam niyo po, ako po ay matagal na nanunungkulan. Pero ngayon ko lang po dinanas yung ganito. Ngayon lang po ako nanumpa ng ganito. Pangkaraniwan mong panunumpa namin, sabay-sabay po kami, ganun lang. Wala nang salitaan, basta nanumpa. Pero sa pagkakataon po nito, ngayon ko po naranasan yung ganitong panunumpa. Kaya maraming maraming salamat po. Mabuhay po ang Bayan Talavera. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.
Maraming salamat at mabuhay, Konsehal Rene Baldedara. At ngayon, handa na rin ipabatid ang kanyang taus-pusong pasasalamat ang ating numero unong konsehal, Konsehal Michael Maliwat Fausto!
Magandang umaga po sa inyo lahat. Una po, gusto ko lang po magbigay ng isang taus-pusong pagbati sa inyo lahat na naririto ngayon. Hindi ko na po isa-isa yung mga pangalan, no? Sa ating mga kagalang-galang na panauhin, sa mga opisyal ng ating bayan, hindi lang po dito sa Talavera, kundi po sa Nueva Ecija, sa mga leader ng bawat barangay natin, sa aking mga kaibigan at pamilya na naririto ngayon, at syempre sa bawat taga-suporta, bawat volunteer, at bawat Talaveranyo na naging bahagi ng ating paglalakbay, maraming maraming salamat po. Hindi ko po mararating ito kung di po dahil sa tiwala at suporta na binigay ninyo. Maraming maraming salamat po dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na magsilbi sa 37,567 na bumoto at nagtiwala sa akin. Maraming maraming salamat po. Ginawa niyo po akong number one councilor at dahil dyan, bayan ng Talavera, pwede po bang makahingi ng isang A dyan? Alam niyo po, hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na lumaki po akong saksi sa isang pamilya ng mga lingkod bayan. Kaya po mula nung pagkabata, natutunan ko po na ang isang tunay na leader ay inuuna ang kapakanan ng nakararami kaysa sa pansarili. At may kasabihan nga po tayo na yung isusubo mo na nga lang, ibibigay mo pa. Yan po ang isang bagay na natutunan ko sa aking ama dahil ganyan po siya nagserbisyo na kung paano niya po minahal kaming mga anak niya, ganyan rin niya po minahal ang bayan ng Talavera. Palakpakan nga po muna natin ang aking ama, former Mayor Lito Fausto. Maraming salamat.
At bilang konsehal po, asahan nyo na maglilingkod po ako ng tapat, maglilingkod po ako ng may malasakit, at maglilingkod po ako ng may paninindigan. At gagawin ko po lahat ng makakaya ko upang kahit paano masabi o sana nga makapagbigay po ako ng malaking kontribusyon para sa bayan natin. I-share ko lang din po, no, after 15 years of service sa kumpanya kung saan po ako nagtatrabaho, nagpaalam na po ako, nag-last day na po ako nung nakaraang Biyernes. Ito po ay para mabigay ko ang sarili ko ng 100% para sa pagsiserbisyo sa bayan ng Talavera. At share ko lang din po na ito po ang unang trabaho ko simula po nung gumraduate ako nung college. Sinamahan ko po yung kumpanya na yon nung simula pa lang hanggang ngayon ay lumaki o lumago na sila. Hindi po ako naghanap ng ibang trabaho, naging loyal po ako sa kanila. Kaya asahan niyo po na magiging loyal po ako sa bayan ng Talavera at sasamahan ko po at susuportahan ko po si Mayor Aris Gaboy Lim at ang kanyang goal o layunin na pag-angat pa ng bayan ng Talavera. Palakpan nga po muna natin Yorms Aris Gaboy Lim at magagandang plano at programa niya para sa bayan ng Talavera. At madalas ko nga po sinasabi na ang aking lolo, former Mayor Romeo Maliwat, at siyempre po ang aking ama, ang aking pong naging inspirasyon o hanggang ngayon inspirasyon pa rin sa paglilingkod. Ngunit, ngayon po ako na ang humaharap. Alam ko po, kailangan kong patunayan ang aking sarili sa pamamagitan po ng gawa at hindi lang po sa pangalan na dinadala ko. Kaya po, pagbubutihan ko, pagsisipagan ko, at hindi-hindi ko po sasayangin ang tiwala na binigay ninyo po sa akin para sa bayan, para sa Talavera, para sa bawat isa. Maglilingkod po ako ng mabuti. Maraming, maraming salamat po.
Maraming salamat, Konsehal Michael Fausto.